Lumabas na rin sa wakas yung hinihintay namin for today's video. Laki ng ulo.
Amin ang pinana.
Oh, ambot.
Mo sa tama.
Ada may tama. Utak. Ito, pinana na niya makita. Laki na. Huwag ka munang bumalik. Bakit? Hey.
Amo na dagas, amo na dagas na.
So mga kayot, titignan namin kung meron na. Jari Papa. Jari Chacha. Ah, di ka dili. Naglulubog-lubog ka. Magkakasugat kita na daw. Eh. Oh. Ay. Wow. Hindi ka tumago ah. Takbo na naman ah. Oy. Ade. Ade. Tubak na yung
Ade.
Ade. Ade na ade.
Ibakle.
Tubak na yun. Ano, oh. Hawakan ko naman yung taludtod niya eh. Wow. Uh-huh. Wow. Ade. Shit, shit. Peace lang yun. Ade. Hindi talaga buhay. Dito ka na naman. Na! Na!
Ada ha. Mana?
Iyot.
Ha?
Wala.
Dako.
Naman.
Hmm, kumakada sa may bubot mo banda.
Dakmo anak mo na. Nagloko nga ni. Natumpa ako sana.
Wala tama pagsabihan ni <laughs> gamit kay ga.
May tama na ba babay na?
Teka, ade, ade.
Na.
Hindi na ako takot sa'yo. Ada, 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 ada. Ada. Patay na naman.
Na, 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 na. Na, na.
Ano ito?
Ada na sa may durog ado, na. Tadi na di banda. Na, na. Sige. Na, ada na, na. Na, na.
Baka di makabilog.
God, bilang, bilang. Ubusan tayo ng tubig.
Dua ka bin.
Ah, may nag-ano. Ano ba sila? Ano ito? Ano? Oh, Diyos.
Na.
Eh, nag-upset ka pala yan. Nandito lang ako. Ito, patay na ako. Ito. Ano lang ba?
Na, na, na.
Ayos na. Da. Ano naman da? Ano ano ba da?
Ay, ito diha. Ito na.
At, at ito dito.
Ito.
Tagal ko na natin. Tagal na natin. Ano ba? Lutay talaga. Ano na kapag na na? Ano na?
Ang ikog.
Kaya talaga madalo na ito.
Kitaglaman ikog.
Oo, lawas gayon.
Ito, ulo. No, dayan.
Na, tunan, ulo, na, gadoy. Na, na, na.
Ano na? Eh.
Na, <laughs> wala.
Sabi, sabi. May tama na mga bata.
Ang lakas ko talaga makita, nakita niyo na. Mukha akong tanga.
Sabi ko.
Ay, nahadlok pa ako sa iyo. Kanina lang ito. Nagbubulabog siya dyan.
Ito, ito.
Ano mas kasi mo? Wala man di marami na ako
Wala.
Mura.
Ha?
Mura. Ano, nagkatanggal.
Ano na?
Nasaan ka na naman? Maghahanap pa na naman tayo. Andito ka. Ay, kakagaling ko lang doon. Ay. Ay. Tara.
Ay, siya.
Isda.
Tara.
Di ba ito kaya man ako? Ano ko lang ito?
Ari ito dia ato dito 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 sa mga gadaw dida na ari
Ano talaga yung isda?
Ha?
nga da gadaw.
Nagano?
Tapos na.
Hmm?
Hindi lang.
Isda mo kasi.
Ari nga da.
Ah, sure, sure. Nag-aalimbukad ka na naman din ha. Hmm? Ano ka nagtatago?
Na.
Ano ka nagtatago? Na, na, propitan. Oh. Uy.
Adi na gado yo.
Ano na?
Ato na ho. Na, ato na.
Yeah, yeah.
Okay lang.
<laughs> Hello, vlog. Hello, guys.
Dili.
Nakita niyo ba yun mga kayot? Ayun o. Nakita niyo ba? Ayun o. Ayan. Tumatalon-talon o. Tara, lapitan natin. Kanina pa namin ito hinahanap eh. Target lock namin ito eh. Pinana na to ni Salde eh.
Tara.
Ayun o. Ayun siya. Ang laki. <laughs> Ay! Tabi. <laughs>
Ara sa higad baga.
Nakita niyo ba yung ulo? Ito yung mga anak niya eh. Ayun o, yung mga anak ko. Oh. May pagsarabit-sabitan na eh. Wala na kasi, stuck na yung tubig dito. Mamamatay din kasi sa init kasi lumalabas kasi sabi ng mga tao dito. Yung nakakita, ari, napa, natamakan ko. <laughs> Sorry. Lum, ada, ayan na, ayan na, ayan na, umataw na siya.
Ah, na gadoy na na. Basta ta pakadina didi pakadina didi sa higad, pakadina di.
Tsara, tsara. Umahat, sabi kasi dito ng mga ate ko, tapos yung mga tropa pips natin, lumalabas sila kasi sa sobrang init na ng tsaka yung stock ng tubig, wala rin, sayang. So, kinuha na lang namin para mapakinabangan. Ayun, maliliit oh. Dito, oh, dito sa kuweba nito, may rami dito eh. Ay, wala nga pala. Ito yung nasa yung giant na malaki. Sana yun?
Ari na didi pakadidi banda.
Apat na oras na siguro kami dito kakaano eh. Pahubas. Hanggang dito yung tubig dito eh. Ah. Kanina, hanggang dito. Tignan nyo naman kung gaano na. Ayun na, ito pa. May kasili pa, maliit.
Oh. Ito po isda oh. Marami na kasi namatay dito ng mga isda. So sayang naman, di mapakinabangan, kaya kinuha na lang namin. Baka sabihin nyo kasi sayang yung maliliit, di ba? Sa part one ng vlog ko, makita nyo naman kung gaano kadami yung mga namatay na isda. Ayun, isa pa rin. Kasi ito yung part two. Sana na yun, boy? Meron na? Kaya pa? Kaya pa yan. <coughs> Lumuwas na siya eh. Damo pa na isda? Ay, damo pa kasi sa ano? So ayun na makita, lumabas na siya. Laki, putik na yun.
Nara na gadoy, ha.
Ayun na. Lumabas na rin sa wakas yung hinihintay namin for today's video. Laki ng ulo.
Kami ng pinana.
Oh, ambot.
Ba't ito nga?
Ada may tama. Utak. Ito, pinana na niya makita. Laki na. Huwag ka munang bumalik. Bakit? Hey.
Amo na dagas, amo na dagas na.
Igwa, damo, damo.
Dagas na.
Ikaw, ano ha?
Ito naman ano, ano.
Ah, sige.
Ha.
Ito.
Paano balita kita kita.
<laughs> Ada. Sa may ulo, sa may hasang sandiko. Taglaw sa may hasang.
Ano?
Ya. Duk ya tada sa hasang. Kay ma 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 masurot naman nada sa bato.
Ah. Ah. Ah.
Mayari.
Ya, na.
Ay, nahuli na yung malaki oh.
Adto na. Mayari ka na.
Hmm.
Kay ma ma kuan naman.
Picture mo, boy. Picture mo. Ay! Joyot, ang laki no. Laki ng igat. Ano tama sa ulo?
Ada sa ulo oh.
Wala.
Papes.
Wala na man.
Bugno ano, wala ka badla.
Wala kalamod.
Wala ka balamon. Hmm, da. Ulo gan tama ha.
Kape?
Ada oh, tunga gayod. Da.
Am, di ano ba sa to?
Tunga.
An, an lakat, ano, ano ba sa adto na? Pero ba sa na oh.
Gapi ni.
Ikaw, si Ma.
Dua man gayon. Mga kasili na mga palo-palo.
May dako pa bagada. Ito na ano.
Dua man lima. Ikalo yan pwede mo na kahalin. Mga pwede na yun ah.
Ah, eh, dali. Nah. Sayang ha, hindi ko pa natin ito dito anak sa. So, kita hirapan ko ta kung napana tanan na.
Ito ba yan? Ito niyo ba yung gano'ng kalaki? Ayan. Ayan. Oh. Diba ang laki?